Isipin mong nananatiling kalmado at mahinahon sa gitna ng matinding traffic o habang kaharap ang isang mahirap na pag-uusap kasama ang iyong boss o kahit sa gitna ng isang personal na krisis. Ito ang kapangyarihan ng Stoicism, isang sinaunang pilosopiya na daan-daang taon nang tumutulong sa mga tao na mamuhay ng mas masaya at mas makabuluhan. Itinuturo ng Stoicism na ang tanging bagay na tunay nating makokontrol ay ang ating sariling mga iniisip at kilos. Lahat ng iba pa, mula sa panahon, ekonomiya, hanggang sa asal ng ibang tao, ay wala sa ating kontrol. Sa pagtanggap sa katotohanang ito, mapapalaya natin ang ating sarili mula sa pagkabalisa at inis na dulot ng pagsubok na kontrolin ang mga bagay na wala naman talaga sa ating kapangyarihan. Itinuturo rin ng Stoicism na ituon natin ang pansin sa mga bagay na kaya nating kontrolin, ang ating pagkatao at ang ating mga kilos. Sa pagsusumikap na mamuhay ng may kabutihang asal, makakalikha tayo ng panloob na kapayapaan at kasiyahan na hindi nakasalalay sa panlabas na mga pangyayari. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 7 makabuluhang aral mula sa Stoicism na makakatulong sa iyo na makamit ang panloob na kapayapaan at mapangibabawan ang iyong damdamin. Samahan mo kami sa paglalakbay ng pagkilala sa sarili habang sinisiyasat natin ang sinaunang karunungan ng Stoicism at alamin kung paano ito maisasabuhay sa makabagong panahon. Aral bilang 1. Yakapin ang mga bagay na kaya mong kontrolin. Ipinapaalala sa atin ni Epictetus, isang Stoic na pilosopo, ang isang fundamental na aral na nagsisilbing haligi ng pilosopiyang Stoic, ang dichotomy of control o ang pagkakaiba ng mga bagay na kaya nating kontrolin at ng mga hindi. Sa puso ng turo na ito ay ang pagkilala na ang ating buhay ay hinahati ng isang malinaw na guhit. Ang mga aspekto na nasa ating kapangyarihan at ang mga wala tayong impluensya. Ang konseptong ito ay mahalaga sa paghubog ng isang payapa at mahinahong pag-uugali, lalo na sa gitna ng mga di maiiwasang pagsubok sa buhay. Sa esensya, iniaanyaya tayo ni Epictetus na ituon ang ating lakas at atensyon sa mga bagay na sakop ng ating kontrol, tulad ng ating mga iniisip, kilos, hangarin at reaksyon.
Sa pamamagitan ng pagtutok sa kung ano talaga ang nasa ating kapangyarihan, nagkakaroon tayo ng layunin at kasanayan sa paglalakbay sa buhay. Ang pagkilalang ito na ang ating panloob na mundo ay nasa ating pamamahala, ang siyang pundasyon ng ating kapayapaan. Sa kabilang banda, ang mga panlabas na pangyayari at kalagayan na madalas ay hindi natin kayang impluwensyahan, ay dapat tanggapin bilang mga bagay na wala sa ating kontrol. Gaya ng isang mamamanang tinukoy ni Epictetus na maaring maging maingat sa pagtutok, maayos ang pagkakabunot ng pana at mahusay ang pagbitaw nito. Subalit hindi pa rin tiyak ang kalalabasan ng lipad ng palaso. Gayon din dapat nating matutunang bitawan ang pagkakabit natin sa mga resulta na hindi natin kayang pamahalaan. Ang pagpapakawala na ito ay hindi tanda ng pagsuko, kundi isang pagsasakatawan ng pagkakapantay-pantay ng loob sa harap ng likas na pagkabago-bago ng buhay. Ang talinghaga ng mamamamana na nakadarama ng kasiyahan dahil alam niyang ibinigay niya ang kanyang buong husay, kahit hindi sigurado ang tama ng target, ay isang makapangyarihang paalala ng Stoic na pananaw sa buhay. Itinuturo nito sa atin na magpokus sa ating layunin at sa buong pusong pagsisikap habang tinatanggap na ang kalalabasan ay maaring maimpluwensyahan ng maraming panlabas na salik. Sa madaling salita, pinaalalahanan tayo ng Stoicism na hawakan ang renda ng ating panloob na mundo, yakapin ang dichotomy of control bilang isang makapangyarihang kasangkapan upang mapanatili ang kalmadong disposisyon sa isang mundong puno ng mga bagay na hindi natin saklaw. Sa pagtutok ng ating lakas sa kung ano ang kaya nating hubugin, napapalaya natin ang ating sarili mula sa pasaning dulot ng pilit na pagkontrol sa di makokontrol, at natutuklasan natin ang katahimikan sa kaalaman na ginawa natin ang lahat sa abot ng ating makakaya gamit ang mga kasangkapang nasa ating kamay. Aral bilang 2. Ang kapangyarihan ng pagtanggap. Sa malawak at makasaysayang pananaw ng pilosopiyang Stoic, iilan lamang ang kasing halaga ng Romanong emperador at pilosopo na si Marcus Aurelius. Ang kanyang malalalim na pagninilay na nakaukit sa walang kupas na akdang meditations ay patuloy na nagbibigay liwanag sa isa sa pinakamakapangyarihang aral ng Stoicism, ang aral ng pagtanggap.
Pinangungunahan tayo ni Marcus Aurelius sa isang masinsinang paglalakbay sa pag-unawa sa kalagayan ng tao na may bukas na pagtanggap sa katiyakan ng tagumpay at kabiguan. Ang buhay ayon sa kanyang pagmamasid ay isang sinfonya ng pagtaas at pagbaba, isang walang tigil na agos ng pagbabago. Sa loob ng mundong ito na palaging nagbabago, may mga pangyayari at kalagayan na wala tayong kapangyarihang baguhin. Bilang isang matalinong Stoic, itinataas ni Marcus Aurelius ang birtud ng pagtanggap sa mga katotohanang hindi natin maaaring kontrolin. Ang pagtanggap sa diwang Stoic ay ang pagbubukas ng ating puso sa likas na hindi katiyakan ng buhay at sa katotohanang lahat ay pansamantala. Ito ay ang pagbitaw sa ating pagkakakapit sa inaasahang mga resulta at ang pamumuhay ng kaayon sa walang humpay na ritmo ng universo. Sa mga salita ni Marcus Aurelius, ang paglaban sa natural na takbo ng mga pangyayari ay humahantong lamang sa kaguluhan at dalamhati, parang isang barkong pilit lumalaban sa agos ng malupit na alon. Ang pananaw ng Stoicism tungkol sa pagtanggap ay maihahambing sa paglalayag sa karagatan ng pag-iral na walang tiyak na destinasyon, ngunit may matatag na pananampalataya sa mismong paglalakbay. Isa itong paanyaya na bitawan ang hangaring kontrolin ang lahat at sa halip ay sumabay sa agos ng buhay, sumayaw sa musika ng sansinukob, maging ito man ay marahan o marahas. Ito ang tunay na anyo ng katatagan ng kalooban sa Stoic na pananampalataya. Sa larangan ng Stoicism, ang aral na ito ay nagsisilbing saligan ng panloob na kapayapaan at katahimikan. Inaanyayahan tayo nitong yakapin ang pabago-bagong anyo ng buhay, namnamin ang tamis ng tagumpay, at harapin ang unos ng kabiguan ng may dignidad at biyaya. Ang kapangyarihan ng pagtanggap, ayon sa liwanag ni Marcus Aurelius, ay parang isang ilaw na gumagabay sa atin sa masalimuot na daan ng pag-iral na nagtuturo sa ating salubungin ang bawat sandali at kalagayan ng may pagkakapantay-pantay ng loob. Ito ang tunay na kapayapaan, ang pagtanggap sa lahat ng anyo ng buhay at ang pagkatagpo ng malalim na katahimikan sa gitna ng patuloy na pagbabago. Aral bilang 3.
Isabuhay ang pagkamalay, mindfulness. Si Seneca, ang kagalang-galang na Stoic na pilosopo na ang karunungan ay tumagos sa paglipas ng panahon, ay nagbibigay liwanag sa isang napakahalagang aral para sa mga naghahangad ng kapanatagan at kahinahunan sa gitna ng mga bagyo ng buhay, ang pagsasabuhay ng mindfulness o pagkamalay. Sa bokabularyo ng Stoicism, ang mindfulness ay tulad ng isang kompas na gumagabay sa atin patungo sa baybayin ng kasalukuyang sandali. Isang kanlungan mula sa walang tigil na alon ng pagsisisi sa nakaraan at pangamba sa hinaharap. Sa kanyang pinakapayak na anyo, ang pagkamalay ay ang sining ng pananatili sa kasalukuyan. Ang buong pusong pagyakap sa bawat sandali na may malalim na kamalayan. Ito ang lunas sa sakit ng patuloy na pag-iisip, ang walang humpay na pag-ikot ng isipan sa mga nakaraang pighati at sa mga kinatatakutang maaaring mangyari. Inaanyayahan tayo ng mga aral ni Seneca na bigyang pugay ang kagandahan at lalim ng kasalukuyan, sapagkat ito lamang ang oras na tunay na umiiral. Ang pagsasabuhay ng mindfulness, ayon kay Seneca, ay hindi lamang para sa mga pambihirang sandali ng buhay, kundi sumasaklaw rin sa mga karaniwang karanasan ng araw-araw. Itinuturo nito sa atin na pagmasdan ang kabuuan ng ating karanasan, mula sa mga kahanga-hanga hanggang sa tila walang kabuluhan. Sa paggawa nito, napapalaya natin ang ating sarili mula sa mapang-aping hawak ng pagsisisi at sa nakagagapos na takot ng pangamba. Ang stoic na pagkamalay ay isang mahalagang kasangkapan sa pagpapanatili ng panloob na kapayapaan at kalinawan. Isa itong tulay patungo sa napakahalagang ngayon, isang koneksyon sa malalim na kasimplehan ng kasalukuyan. Isa itong sining na nagbibigay kakayahan sa ating ganap na makisangkot sa ating kasalukuyang kalagayan, namnamin ang bawat hinga, at damhin ang kagandahang unti-unting lumilitaw sa bawat tibok ng puso. Sa pagsasanay ng mindfulness, natatagpuan natin ang isang walang kupas na kanlungan, isang puwang kung saan ang isipan ay nakakatagpo ng ginhawa, kung saan ang panloob na katahimikan ay inaalagaan, at ang kahinahunan ay nabubuo sa gitna ng magulong agos ng pag-iral. Aral bilang 4.
Linangin ang katatagan. Sa malawak na larangan ng karunungang Stoic, umaalingawngaw ang mga aral tungkol sa katatagan bilang isang makapangyarihang awitin ng kaluluwa. At si Epictetus, ang Stoic na pilosopo na tunay na huwaran, ang siyang nagbibigay tinig sa sining ng buong tapang na pagharap sa pagsubok. Para kay Epictetus, ang paghihirap ay hindi isang kaaway na dapat katakutan, kundi isang pait na humuhubog sa obra maestra ng ating pagkatao. Ang Stoicism, na may malalim na ugat sa likas na kaayusan ng buhay, ay nagtuturo ng isang batayang katotohanan. Ang mga hamon ay bahagi mismo ng tela ng ating pag-iral. Ang mga Stoic, tagapagdala ng karunungang ito, ay hindi tumitingin sa pagsubok bilang balakid o pinagmumulan ng pagdurusa, kundi bilang isang pagkakataon, isang pandayan na nagpapatingkad at nagpapanday sa kanilang panloob na lakas. Inaanyayahan tayo ni Epictetus na huwag yumuko sa mga bagyo ng buhay, kundi manindigan ng matatag, tulad ng isang punong kahoy na matibay sa kabila ng unos. Ang diwa ng pananaw na ito ay nakaugat sa mas malalim na pagkaunawa na hindi ang mga pangyayari mismo ang dahilan ng ating paghihirap, kundi ang ating paghusga, reaksyon at mga pasya sa harap ng pagsubok. Ang paraan ng ating pagtanaw sa mga hamon sa buhay ang siyang humuhubog sa ating panloob na kapayapaan. Ang paglilinang ng katatagan ayon sa Stoicism ay ang paglakad sa landas ng personal na pag-unlad, ang pagkilalang ang mga pagsubok ay hindi sumpa, kundi isang guro. Itinuturo sa atin ng Stoicism na sa apoy ng paghihirap, natutuklasan natin ang tunay na lalim ng ating lakas. Sa pamamagitan ng buong tapang at hindi matinag na katatagan sa harap ng pagsubok, tayo ay humuhubog ng isang pagkataong matibay, gaya ng aserong pinanday sa apoy. Ang pananaw ng Stoic ukol sa pagdurusa ay kaayon ng paniniwala nila sa kalayaan ng ating pasya. Sa kanyang matatag na paninindigan, hinahamon tayo ni Epictetus na harapin ang mga hamon hindi sa takot, kundi sa tapang ng isang mandirigma. Sapagkat sa ating mga tugon sa panlabas na pangyayari, nakasalalay ang kabanalan ng ating panloob na katahimikan at kahinahunan.
Ang biyaya ng katatagan ang nagbibigay sa mga Stoic ng kakayahang tahakin ang magulong karagatan ng buhay na may di natutinag na pagtanaw, hindi natitinag kahit sa harap ng pinakamalalakas na bagyo. Aral bilang 5. Piliin ang iyong tugon. Si Epictetus, ang kagalang-galang na Stoic na pantas na ang karunungan ay dumaan sa mga pahina ng kasaysayan, ay iniwan sa atin ang isang napakahalagang aral, ang kapangyarihan ng pagpili sa ating mga tugon. Sa pilosopiyang Stoic, ang aral na ito ay isang matatag na haligi, isang parola na gumagabay sa atin sa magulong dagat ng buhay. Matibay ang paniniwala ni Epictetus na bagamat ang agos ng mga panlabas na pangyayari ay madalas na wala sa ating kontrol, ang timo ng ating mga tugon ay nasa ating kamay. Ito ang esensya ng karunungang Stoic. Sa sagradong lugar ng Stoicism, kung saan ang kapanatagan at kahinahunan ang namamayani, ang larangan ng kontrol ay panloob. Ang Stoicism, bilang pilosopiyang nakaugat sa malalim na pagkakamit ng sariling disiplina, ay itinatanghal ang kapangyarihan ng ating mga tugon sa iba't ibang pagsubok ng buhay. Sa lugar na ito ang mga birtud ng Stoicism, karunungan, tapang, katarungan, at pagpipigil ay nagsisilbing mga gabay na bituin, nagliliwanag sa landas tungo sa panloob na kapayapaan. Inaanyayahan tayo ni Epictetus gamit ang kanyang mga payo bilang pantas, na pagnilayan ang kalikasan ng ating mga paghusga at reaksyon, lalo na sa mga pagsubok. Sa pamamagitan ng malalim na pagninilay na ito, nagigising tayo sa dakilang katotohanang taglay natin ang banal na kaloob ng pagpili. Ang kakayahang malikha ng may malay ang ating mga tugon sa napakaraming panlabas na pangyayari sa ating buhay. Ang Stoic na pamamaraan sa matalinong pagtugon sa mga pagbabago ng buhay ay maihahambing sa isang likhang sining na huling tapik sa canvas ng pag-iral. Ito ang pagpili na iayon ng ating mga tugon sa mga birtud ng Stoicism. Harapin ang mga pagsubok ng buhay ng may karunungan ng mga pantas, tapang ng mga bayani, katarungan ng mga matuwid, at pagpipigil ng mga naglalakad sa landas ng panloob na kadalubhasaan. Ang arsenal ng mga Stoic na puno ng karunungan ni Epictetus ay isang tanggulan ng panloob na kapayapaan na hindi natitinag kahit ng pinakamalalakas na bagyo.
Sa pamamagitan ng malay na pagpili at pag-ayon sa mga birtud ng Stoicism, hinuhubog natin ang isang kalasag na nagpoprotekta sa ating kapanatagan sa harap ng pagsubok. Ito ang malinaw na panawagan ng mga Stoic, ang tahakin ng masalimuot na daan ng buhay ng may biyaya at katatagan. Sapagkat sa pugon ng malay na pagpili, natatagpuan natin ang pugon ng pangmatagalang panloob na kapayapaan. Aral bilang 6. Limitahan ang labis na pagnanais sa kislap at ganda ng habi ng karunungang Stoic na binuo mula sa mga sinulid ng katwiran at birtud. Ang payo ni Seneca tungkol sa prinsipyo ng katamtaman ay isang obra maestra sa kanyang sarili. Isang pantas na kilala sa kanyang malalim na mga sanaysay tungkol sa birtud at personal na pag-unlad, inialay ni Seneca sa atin ang isang aral na napakahalaga, isang paanyaya na pigilan ang naglalakihang pagnanasa na madalas nagbabanta na lamunin ang ating panloob na kapanatagan. Sa puso ng Stoicism ay ang paniniwala na ang labis na pagnanasa, tulad ng magulong dagat, ay may kapangyarihang iligaw ang ating buhay, iniwan tayong palaging nasa kalagayan ng kaguluhan at hindi kasiyahan. Ang mga Stoic na pantas, sa kanilang matatag na hangarin para sa panloob na kapayapaan, ay kinilala ang panganib ng walang humpay na paghahangad ng kayamanan, katayuan, at mga material na bagay na higit pa sa kinakailangan para sa buhay na may birtud at karunungan. Si Seneca, na sumasalamin sa damdamin ng Stoicism, ay nagbabahagi ng kanyang karunungan na nakaugat sa paniniwala na ang tunay na kasiyahan ay matatagpuan sa santuwaryo ng limitadong mga pagnanasa. Ito ay isang aral na hinihikayat tayong maglayag sa masalimuot na mga landas ng buhay gamit ang timon ng katamtaman na gumagabay sa atin patungo sa payapang daungan ng panloob na kapayapaan. Ang landas ng Stoic na pinangungunahan ng karunungan ni Seneca ay nag-aanyaya sa atin na payakayin ang ating mga pagnanasa, hanapin lamang ang mga kinakailangan para sa isang buhay na puno ng kabutihan at birtud. Sa pamamagitan ng payak na pamumuhay na ito, natutuklasan natin ang mahahalagang hiyas ng kasiyahan at kapanatagan na hindi naaapektuhan ng pabago-bagong hangin ng kapalarang panlabas. Ang practice ng Stoic na paglimita sa labis na pagnanasa ay nagsisilbing gabay na bituin para mapanatili ang kalmadong pagkilos at kahinahunan.
Sa loob ng mga pader ng sinaunang karunungang ito, natutuklasan natin ang malalim na katotohanan na ang matinding paghahangad sa mga panlabas na kayamanan ay isang panandaliang ilusyon lamang at ang tunay na mga kayamanan ay nasa loob, naghihintay na madiskubre. Ang mga aral ni Seneca ay isang patunay sa walang hanggang pangako ng Stoicism sa panloob na kadalubhasaan at pagpipigil sa mga pagnanasa, isang landas patungo sa sagradong santuwaryo ng panloob na kapanatagan. Aral bilang 7. Maging mabuti sa birtud ang kakanyahan ng Stoicism na inaalagaan at pinapahalagahan ng mga dakilang Stoic na pilosopo tulad nina Epictetus, Seneca at Marcus Aurelius ay nasa matibay na paninindigan sa birtud, isang paninindigan na nasa puso mismo ng sinaunang pilosopiyang ito. Ang mga birtud ng Stoicism, katwiran, tapang, katarungan at pagpipigil sa sarili, ang nagsisilbing gabay upang tayo'y mabuhay ng may panloob na kapanatagan at kapayapaan. Sa mayamang habi ng karunungan ng Stoicism, ang mga birtud ay may sagradong lugar. Sila ang mga moral na tala ng gabay na humihimok sa atin na maglayag sa magulong dagat ng buhay ng may biyaya at karunungan. Ang mga birtud na ito na nakaukit sa kasaysayan ng Stoic na pag-iisip ay hindi lamang mga abstraksyon. Sila ang mga haligi kung saan nakatayo ang ideal ng Stoic na pamumuhay na naaayon sa natural na kaayusan ng sansinukob. Ang karunungan, ang una sa mga birtud na ito, ay nagsisilbing ilaw na naglilinaw ng landas ng katwiran at pag-unawa. Hinahamon tayo nitong palalimin ang ating pangunawa sa mundo at sa ating lugar dito. Naiintindihan ng mga Stoic na pantas tulad ni Epictetus na ang karunungan ang pundasyon kung saan itinayo ang lahat ng iba pang birtud. Sa gabay ng karunungan, nagkakaroon tayo ng kakayahang makita ang mundo ng totoo at maiba ang panandalian sa pangmatagalan. Ang tapang, ang ikalawang birtud, ay nakatindig bilang bantay na nagbabantay sa kuta ng ating moral na pagkatao. Tinatawag tayo nitong harapin ang mga pagsubok ng buhay ng matatag at may determinasyon. Sa leksiko ng Stoic, ang tapang ay hindi kawalan ng takot kundi tagumpay laban dito. Ito ang hindi matinag na determinasyon na harapin ang kahirapan ng may panloob na lakas. Sa pamamagitan ng kanyang mga aral, pinapahalagahan ni Seneca ang kahalagahan ng tapang sa paghubog ng karakter na matibay at matatag.
Ang katarungan, ang ikatlong birtud, ay naglalagay ng kanyang balabal ng katuwiran sa landas ng Stoic. Hinihikayat tayo nitong mamuhay ng naaayon sa mga prinsipyong patas at moral. Ang mga Stoic na pilosopo na kumukuha ng inspirasyon mula sa bukal ng katarungan ay gumagabay sa atin upang gumawa ng mga desisyong nakaugat sa katarungan at birtud. Ang pagsunod sa katarungan ay nagsisiguro na ang ating mga kilos ay kaayon ng moral na kaayusan ng sansinukob na nagdudulot ng panloob na kapanatagan at katahimikan. Ang pagpipigil sa sarili, ang huling birtud, ay nagsisilbing tagapagbantay ng katamtaman at sariling pagsupil. Pinapaalala nito na kontrolin natin ang ating mga pagnanasa sapagkat dito natin matatagpuan ang daan patungo sa tunay na kasiyahan. Sa kanyang mga sanaysay, binibigyang diin ni Seneca ang kahalagahan ng pagpapasimple ng mga pagnanasa at paghahanap lamang sa mga mahalaga para sa isang buhay na may birtud. Sa pagpipigil ng mga pagnanasa, natutuklasan natin ang bukal ng panloob na kapanatagan, anuman ang mga pangyayari sa paligid. Ang mga birtud na ito, na pinanghahawakan ng iba't ibang Stoic na pilosopo, ay nagsasanib upang hubugin ang isang buhay na sumasalamin sa ideal ng Stoicism. Sila ang mga tala ng gabay na humahatid sa atin sa magulong dagat ng buhay ng may biyaya, karunungan, at hindi natitinag na panloob na kapayapaan. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa mga bertud na ito at pagpapasok nila sa ating isipan at mga kilos, napapanatili natin ang kalmadong disposisyon na sumasalamin sa pangako ng Stoicism sa panloob na pagkakaisa at etikal na pamumuhay. Sa masalimuot na larawan ng Stoicism, ang mga birtud ang makukulay na kulay na bumubuo sa larawan ng isang buhay na namumuhay ng kaayon ng walang hanggang katotohanan ng sansinukob.